Sige, biraw lugar.
So good morning sa ating lahat, no, mga ka-idol, no.
Pito lang ha.
Dito naman po tayo mga ka-idol.
Pito. Pito.
Trabaho na naman po sa pang-araw-araw mga ka-idol.
Pito. Doy. Two. Two.
Mabigat ka-idol.
Okay.
Dapat lifting belt ang ginamit mga ka-idol, no.
Pito.
Uy, bagsak na oh.
Lima, pito.
Diyos ko po.
Up, tambay, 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 tambay.
Diyos mio, marimar mga ka-idol.
Are uno muna, are uno. Are uno. Okay, tambay, tambay.
Bakit namatay na aircon na walang lamig? Init. Grabe, napakainit ka-idol. So mga ka-idol, no? Palapit ng palapit na naman ang ka-idol. So sana makaupo na mga ka-idol ang ating prinsipe no mga ka-idol, no?
Uno muna tayo, are uno. Okay, tuloy, bira uno. Tayo natin. Bira uno.
Mm, ayan na, bumagsak na naman.
Okay, uno.
Woo!
Uno. Okay, dos na, dos. Dos. Tres. Okay, tambay, bira tres.
Tambay ang Vera tres. Uno na lang habulin. Ganyan, no?
Dua.
No, ma marunong pahabol ang ating uh, ka-idol na kampi.
Dito sa truck, ikarga.
Dahan-dahan lang po tayo mga ka-idol upang makaabot tayo sa finish line, no mga ka-idol.
Kaliwa. Okay, tambay ang kaliwa, tambay ang kaliwa. Out tuloy, out.
Mga sentro eh.
Out. Out.
Mamaya magpapakaliwa ka na naman.
Out pa. Okay, tambay ang out. Area uno. Okay, area uno. Babad.
Busina muna tayo mga ka-idol.
Okay, area uno. Uno. No. Out, tambay ang uno, tambay ang uno. Tambay mo na ang uno, tambay ang uno. Tambay mo na.
Opo, kanina pa po ang tambay. Dapat nalian sa gitna kagad para hindi na mag wasak-wasak. Sa ating mga ka- kaidulan dyan, so please like po mga ka-idol. At huwag kalimutan ang pindutin mga ka-idol ang bill natin dyan na maliit mga ka-idol na upang magiging updated po tayo sa ating panibagong vlog mga ka-idol. Mga ka-idol, sana po ay matupad na ang pinapangarap natin mga ka-idol, no? Hindi na tayo mag-operator mga ka-idol. Gumagala na lang tayo sa ating uh, mga ka-idolan, no? At tutulong sa mga kapwa mga ka-idol. Sa karapat dapat tulungan, no mga ka-idol, no? So mga ka-idolan dyan, please support po sa ating uh, maliit na channel na upang madagdagan pa po yung tatlong unit ka-idol vlog. Tagal na ibaba mga ka-idol. Sana ay pagpalain na tayo ng Diyos Ama mga ka-idol, no? <sighs> Mga ka-idol, uuwi ako ng Mindanao mga ka-idol, no? O Bukidnon mga ka-idol. <clears throat> Nandun, nandun yung mga pinakamaraming uh, humihingi ng tulong mga ka-idol, no? So abang-abang lang po tayo mga ka-idol sa ating uh, panibagong vlog mga ka-idol, no? Nawa ay makaupo na yung ating uh, Master Prinsipe mga ka-idol, ka-idol sa Pilipinas, no? Siya na lang po ang hinihintay ng lahat ng mga Pilipino mga ka-idol na humihingi sa kanya ng uh, umaasa at humihingi ng tulong sa kanya mga ka-idol, no? Pero mga ka-idol, pag nakaupo na yun ang ating uh, prinsipe mga ka-idol, prinsipe ng Pilipinas, ng bansa natin mga ka-idol, ay marami na siyang matutulungan mga ka-idol, no? So idalangin po natin mga ka-idol ito, isama po natin na, natin sa ating uh, dasal mga ka-idol na sana ay lagi na, nasa po ay nasa mabuting kalagayan po siya mga ka-idol, no? Laging malusog mga ka-idol na upang masuportahan pa yung uh, Pilipinas mga ka-idol o bansa natin mga ka-idol, no? Sana ay sa mga ka-idolan dyan, subaybayan nyo po ang aking uh, vlog mga ka-idol, no? Ay balang araw ay isa rin kayong matutulungan sa tatlong unit ka-idol, ka-idol vlog. Lapid na naman yung dila natin mga ka-idol, ah. Ano yung sunod na karga yan? Ano yung sunod ikarga? Hindi, hindi naman sumasagot yung taga-ibang planeta natin mga ka-idol, ah.
Maiksi. So sa mga kaidolan dyan, so please support po sa ating maliit na channel mga ka-idol. Ah, mga ka-idol, no, hanggang dito na lang po tayo mga ka-idol. At busy-busy na po tayo sa ating trabaho, no mga ka-idol. See you next vlog mga ka-idol.